Ayan, dito na naman tayo sa site, no. Ang aga natin dito, aga rin nag-uulan. So mga kabakit, mga guys, check up natin unit, no. Tapos magsimula na tayo magtiris. Ito, sobrang tirik talaga to. Napasubok ako nito. Araw-araw, palagi tumutibok ng puso ko dito, mga kabakit, no. Pero katagalan masanay ka rin. Sa umpisa ka lang mahirapan. Araw-araw ka na dito, masanay ka, eh, wala namang problema. Para na namang nag-ano ka, nag-operate ka ng eroplano. <laughs> Yung area na to parang ano, yung tinatawag namin na paa ng manok, no. Hindi po siya pantay, nakaliko-liko po yung bundok na yon. Yung terrace na to, taniman nila daw ng ano, durian pati saging. Yung durian na mamahalin na durian, no. 500 acre to, mga kabakit. Pero dito, per hours ako dito. Ayaw ako mag ano, ayaw ako pumayag magparantay per meter dahil lugi tayo dito sa isang araw. Minsan 10 ano lang, 200 meter lang. Kasi sa sobrang tirik, no. Dami pa naman kahoy na malaki-laki. Yun ang hirap. Pero yun lang, palagi nag-ingat tayo, no, sa mga area ganito. Kailangan yung apakan ng backhoe, diin talaga. Kasi pag hindi mo idiin, delikado yan. Baka gumuho ng lupa, sigurado hulog tayo, no. Ngayon, lalo na yung mga kahoy, huwag mo apakan yan, huwag mo tatabunan ng lupa. Tabunan mo ng lupa yung mga puno, yung mga basura, baka yun ang mangyari, gumuguho, no. So dito sa taas, ito ang pinakataas. Kung tayo ay mag-terrace, talagang mag-umpisa tayo sa taas, no, ang una. Pababa tayo, no. Yan, ang area na to dito sa Kota Marudu, Sabah. Kota Marudu. Yan, isang bundok to, naubos to. Kasi dati hindi to nila natirisan dahil ano, sobra daw tirik. Tapos naabutan ng tag-ulan. Na, yun na, naiwanan. So ngayon, eh, pinaano naman ng boss namin dati, contract yung gumawa nito. Pero ngayon, sariling company ng ano, mag-terrace. Kaya nga, okay lang per hours. Kasi lugi ka talaga kung pakyawan to ganitong ano, kahit ano diskarte mo. Pinakataas mo dyan, ano, 200 meter lang makuha mo sa makaya mo sa isang araw. Isipin mo ang lugi natin, eh, kung sa isang rantay ay ano, 100 peso. Eh, kung makakuha ka lang ng 10 rantay, magkano lang siya, 1,000 lang isang araw. Eh, ano pa naman, palakasan pa naman trabaho dahil pakyawan, no? Pero kung per hours, sa bagay, mga 1,000 din isang araw, mga 1,2, 1,500 ganyan isang araw, pwede na rin, pero hindi na kailangan mag ano, magmalakas, no? Dandahan lang. Kaysa pakyawan ka sa 1,000 mo, lalo kang mapagod dahil Nag-ano ka, nagmalakas ka. Ayun lang yung mga guys, mga simple naman yung mga trabaho natin dito sa ano, sa terrace, no. Yan, diretso ano yan, diretso clearing. Pagtapos dito sa taas, pababa na naman tayo. <laughs> Oh, dito naman tayo, tingnan mo, gubat talaga yan. Ilang buwan ko bago natapos, oh, mag-isang taon din to bago ko natapos magtiris ng area na to. Isang bako lang ako sa sariling ano, bako sa kumpanya. Yan, ito na yung terrace natapos, oh. Pwede na nila taniman yan, no. Tanim sila pero parang sa tingin ko yung dati nagtanim sila ng durian dito, parang hindi masyado magandang durian dahil sa sobrang tirik siguro. Tapos ngayon pinalitan nila ng ano, palm oil. Kung palm oil, kahit saan mo itanim yan, walang problema. Kahit isang taon, walang init, di yan mamamatay. Hindi tulad ng ano, durian, sensitive na. <laughs> Ay, nako, ang dami namang bako ng kumpanya namin, parang sobra 10, pero ibang-ibang area kami kasi yung plantation ng amo ko doon, ang dami, ang daming area. Mayroon din sa Lahad Datu, Kota Marudu, sa Keningau ang pinakamalaking ano nila, pinakamalaking plantation. Minsan, dadalhin nila din ako doon. Pero ngayon, pero palagi ako nagstay dito sa Kota Marudu. Sa Kota Marudu, dito ako nagtagal sa Kota Marudu, isang bako lang. Tapos ilang mga taon ganyan, ay nagbili na naman sila ng isang bagong bako. Eh, ngayon, dalawang bako na doon. Madali naman magteres, kahit sino pwede naman magteres, kahit mga bagong operator, wala namang problema sa teres. Dali lang naman, basta maramdaman mo lang yung mga sukat, yung layo ng teres, yun naman ang pinaka-importante. Hindi pwede masyado malapit yung terrace mo. Baka yung mga palm oil ay hindi yan magbunga pag ang terrace natin ay sobrang lapit. Kailangan sa tamang sukat din, no? Sa taas ng backhoe na Zaxis130, yan ang tamang sukat niya. Pagbaba niya, saan naabot yung bucket, doon ka na naman mag-umpisa. Yun lang. Yung mga helper dito, dali lang matuto dahil ano, wala naman nakabantay. Kahit si Bossing, gusto pa nga ipapractice yung helper para kung tayo ay mag-leave, may makaano sa atin, may makapalit, no? Yun ang pinakamaganda doon sa ano, sa Malaysia. Kaya nga ang mga Ano doon, yung mga helper, kung maging operator na sila ay magaling na talaga dahil wala silang limit sa pagpa-practice, no? Okay guys, mga kapilingon, dito lang po tatapos yung mga video natin. At saka ingat na lang tayo sa mga trabaho natin, no, sa mga operator ng backhoe, lalo na sa mga critical na area. Kailangan palagi tayo mag-ingat.